Guys, ito yung expired na mga soft drinks. Ayan. Mga mismo. Ito yung mismo na lemon. Tapos, mismo na royal. Ayan.
Pia, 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 Pia.
Tapos ito pa. Royal yan. Ito pa. Yung mismo na expired na. So, tatlong ano yan guys. Tatlong sako. Ayun pa isa. At, hello!
Muna, istorbo.
Istorbo ka.
Istorbo muna.
Pipick up ka lang. So, kita rin yan. So, ito yung ginagawa namin guys, mga expired na soft drinks. Yung plastic. Yan, pwede pa ang pakinabangan yan. Yung mga ganyan na expired. Yung mismo. Kasi pwede mong ibenta yan kasama yung mga ano ng soft drinks. Mga takip ng plastic. Yan, ito pa kasama yan. Oh. Marami to. Oh. Yan, mga mismo. Tapos yan yun. Yung laman yan guys, expired, dito namin tinapon. Yan. Yan, lahat yan. Ito yung takip niya, oh. Yung lahat na yan. Halo-halo na pala to. So, ganito yung ginagawa namin na expired na mga soft drinks. So, marami to. Sayang nga ito eh. So, wala tayong magawa minsan. Hindi naman natin pwedeng tanggihan ang Coke pag may deliver sila dito sa amin. Kasi yung ahente namin, siya yung nagbubook ng aming order. At pag may stock silang mga ganito, mga mismo, so pinapadeliver nila dito sa amin. Ngayon, pag di naubos, di namin naibenta, ganitong mangyari. Sayang lang. Yan yun. Uh, ganun talaga pag may negosyo kang soft drinks. Hindi lahat kita. So, meron ding nawawala. Kaya ganun ang nangyari. So, tatalian na yan ni P P. Yan. Pag natalian na yan, ibibenta yung plastic. So, iniipon namin yung mga plastic na yan. Kasi pwedeng pagkakitaan yan. Pag madami na yan, pwedeng maging pera. Tingnan mo yung kamay ni P P, oh, naging orange na. Kasi maraming royal na tinapon namin. Yan. Yung ibang plastic namin guys, ito yun. Oh. Plastic na takip. Yan.
Huwag nyo itapon yung mga takip ng R C yan. Takip ng R C, tapip, takip ng Coke. Yan, basta plastic na takip. Yan, puro plastic yan. So pagdating ng pag tumaas yung presyuhan ng plastic na mga takip, so binibenta na namin. Dati ang presyo niyan eighteen bawat kilo. So iniipon namin hanggang mga pinakamatagal six to one year bago namin ibenta. Kaya hindi nasasayang yung takip na plastic at yung mga boteng plastic. Pakinabangan yan. Pati ito, karton. Yan. Pag may mga karton kayo, pwede nyong ipunin. Yan, ibenta nyo. Para pagkakitaan. Yung pa, karton. Ayan. Lahat ng mga karton. Ito yung sa mga dineliver sa amin. Ito yung sa Quick Chow. Yan. Instant Mami. Nagbebenta rin kami niyan. Ayan pa. Yan yung mga nilagyan ng mga stock namin. Ayan. Iniipon namin to. Sayang dito pag itapon. Hindi mapakinabangan. Pero pag ipunin mo, yung karton magiging pera. Kaya ito yung tinatawag nilang pera sa basura. Basura na, magiging pera pa.
Ay, yung puti lang.
Ayan pa.
Yung itim, hindi.
Tapos may pumika pa sa amin, no? R C. Silong hair. Ayan, tignan nyo. Mahaba buhok. Galing, galing ano pa yan? Benguet. <laughs> Benguet Street, di ba? Oh. Pero hindi sa Baguio, ah, sa Payatas. Ayan. Masipag to, araw-araw nandito. Yan. Umiitim na lang sa ka-deliver ng mga soft drinks sa mga suki niya. Yan. May shoulder, anong tawag niyan? Shoulder bag? Oh, ma- mapera yan kasi palaging nagbabiyahe ng soft drinks. Ayan. Tapos, um, ano yan? D I Y. Siya na mismo kukuha ng order niya. Tingnan mo. O, kusa na lang siyang nagbubukas. At pipili siya kung ano yung gusto niya. Hmm, hinahayaan na lang namin siya. Kasi pag kinukontra namin, nagagalit yan. <laughs> Joke lang. <laughs> Oh, mimili siya kung ano yung gusto niya. Titingnan natin kung ano yung napili niya sa kanyang customer. So, hapon na ngayon guys, mga three o'clock ng hapon.
Madam, kulang ng fifty yung barya pinano ko sa'yo.
May kulang ng fifty daw yung barya na binayad.
Kaya hindi ko nga pinagbilang ko sa tao.
Ayan yung ano,
May tao na kasi ako ngayon.
uh, mga
Yung one thousand na kulang siya na nine fifty lang.
ano namin, karton na naipon. So, ibebenta na yan sa junk shop.
May binalik.
Maraming ano rito sa lugar namin guys, junk, junk shop.
Hindi, nakaano na siya kita.
Mga buti, bakal, kung ano yung mga ritaso. Minsan may buo pang rep, pero hindi na gumagana. Ayan, meron pang pipick up doon, no, sa labas. Ayan, nakamotor. Ayan.
Dalawang Tambay.
Ha? Yan, suki rin namin yan. Sila yung mga masugid naming pumipick up. Ayan, yung mga naipon namin na ano, takip. Marami na yan. At yan pa yung tinatalian ni Pipi na karton. Ayan pa yung iba, oh, mga plastic din yan. So, sayang din yan. Kaya, sa basura may pera, iabante muna para maayos yung pagkarga. Ayan.
Wala pa te. Sampo na, sampo. Sampo.
Ito muna. Softdrinks unahin mo pag ka, di ba?
Oo.
Yan ba yung napili mo? Bakit kukunti lang? Oh, may napili na siya. Grande tsaka five hundred. Tapos may R C pa na lemon, apat. Ayan si Dante, oh. Yan. Meron pang dagdag yan. R C pa rin.
Alam mo ba mapapalin mo?
Ano to? Sino to?
Pwede rin yan ibenta. Yan, ito yung R C na maliit. Apat. Bago-bago yung case niya guys, oh. Hindi pa na nagamit. Ayun pa, may R C na lemon.
Sa akin yan, te. Tsaka yan.
Ah, lemon. Ah, fruit soda. Yan. Yan.
Ano yung hanap buhay natin ito eh.
Nagbukas yan bag niya, ano kayong laman. Titingnan natin kung ano yung laman. Ano ba laman yan?
May humihingi.
Humihingi.
Oh!
Ah, pandagdag ano? Fortune. Wow.
Ay!
Meron pala yan, ah.
Happiness to be happiness.
Fortune pala yan. Yan.
Tatlo na anak niya eh. Sino?
Puro panganay.
Yan, ito na yung Napili ni ano, ni Long Hair. Ayan.
Kaya sampo.
Lemon, fruit soda, tsaka R C.
Dalawa, dalawa.
Yan. May ano pa, brandy, tsaka five hundred.
Ano dalawa, dalawa, eh, di ba di si sais to? Tama na yan, oh.
So dito tayo sa ano, karton.
Sampo na litro.
Yan.
Dalawa, dalawa.
Yan, tinalian na nila ng mayos. Ngayon, bubuhatin na yan.
Ah, si Big.
Ayan. Magkano ngayon kilo ng karton?
Dos. Ah, si Big ba?
Ah, dos pesos lang pala kilo niyan. Pero maski tumimbang yan na limang piso, pera pa rin. Hindi, ganyan lang to eh. Hindi naman malaglag yan. Yan. So, dito pa sila guys. May dagdag pa siya. R C Big, saka Lemon Big. Ayan. Yan yung dagdag ni Long Hair. Red Horse Litro naman yan. Sampung case yan.
Bayad na nga lang agad ako eh. Bayad na ako. Uwi na ako.
Ayan. Ay! Kukunin pala yan ni Pipe, yung basiyo. Ayan. Inaayos na ni Pipe yung case ng five hundred. Ayan. Ayan yung five hundred namin. Tapos yan, litro. Tapos ito pa yung litro. Ayan. Ah, kilong hair pa pala yan, oh. Red Horse. Ayan. Ayan. Apat na lang. Ayan. Ayan. So, yung presyo nito guys, yung mga paninda namin, matagal ng panahon, hindi pa rin nagbabago. Ganun pa rin. So, hindi naman kami pwedeng magtaas ng presyo kasi nga wala nang bibili sa amin. Ayan, si Pipi umakyat guys, oh. Inaayos na yung case. Ayan.
Wala nang kuha lang ng kuha. Wala.
Ayan.
So, hanggang sa mapuno yan, yan. Pupunuin nila yan eh. Hanggang doon sa dulo. Ayan, palabas na si long hair. Yan, mabigat yan oh. Mabigat. Pero kaya naman. Ayan, nailagay na ang lahat. Oh, yes.
Iihaw pala ng ulam.
Ito naman si isang long hair din to eh. Si mahaba rin buhok nito. Ayan oh, long hair. Ito naman yung mga naayos na ano, bote ng R C. Yan. Tapos pag naayos na yan guys, dito na yan ihilera namin.
Hindi, sabi ko, bakit?
Para pag uh, bumili kami ng R C, hindi na mahirapan ng R C mag-ayos ng mga bote kasi nakaayos na.
San Mig Light?
Tapos ito pipick up rin sa amin.
Sinabi mo na kaya magbibigay ng sunod. Anong kukunin?
So guys, yan yung aking update dito sa aming expired na mga Coca-Cola product. So ganun talaga yan. Pag may expired, tapon na lang namin.
Anong kukunin mo, Pogi?
Di baling malugi tayo minsan-minsan. So thank you guys sa lahat ng nag-subscribe sa aking channel. Itong lingkod, si Papa Ricks.